Pag-uusapan natin sa video na ito kung bakit binash si Harlem sa Sunugan Podcast at price tag bad trip kay Badang. So tara. Muli na ngang nagbalik ang Bara Bara Rap Battle League na pinamumunuan ni C nine dahil mag-iisang taon na nung huli nilang event. Kaya sana suportahan din natin ang Bara Bara Rap Battle League. Baka yung mga iidolohin natin sa hinaharap ay dito manggaling.
Paano ka naging flexible eh pag-create nga lang ng simpleng punchline, isa na sa'yo worst ability? Sobrang weak ng delivery, wala kang stability. Kaya paano ma-adapt ng madla lyrics mo kung mga verses mo napatunay na wala kang versatility? You can fuck with me.
Joker na mukhang pera ang sarap ibadibag. Bakit mo ba to sinasali? Boy tapang daw sa battle rap, baka cherry white para sa pera magpapadali. Wala.
Sa kabilang balita naman, isa nga sa mainit na kaabang-abang sa matchup ng P S P sa April twenty-seven ay yung Dizaster versus Sak Maestro. Dahil hindi purong English ang maririnig natin dahil umano na may round si Dizaster na magtatagalog siya. At ito nga lang sa post ni Dizaster ay tila sabik na itong makipagpalitan ng bara kay Sak Maestro. Sa kabilang balita pa, kahapon nga lang ay sumabak sa Taiwan ang tatlong flip-top M Cs na sina Manda B, Jaydee at Romano. Sa isang message nga kay Jaydee ay tila nagpapasalamat sa kanya ang tao sa kabilang linya. Hindi natin sure kung fan ba ito o isa sa mga organizer ng event. Ayon sa message ay malayo daw ang performance niya dito sa Taiwan. Sa pinakita niyang battle niya kay Beatroom, halimaw na Jaydee daw umano ang sumalang at nakuha umano ang respeto nila.
Ano, ano? Oo! Oo! Magkasama tayo sa flight. Wala akong tangkain! Mas matangka ko sa'yo, bakit hindi mo tanggapin? Yung laban natin dito natin ganapin! Pero wag na baka yung organizer magdagdag ng bayaran?
At sa podcast nga ng Sunugan, dito ay in-interview nila si Saki. Kapansin-pansin na si Harlem madalas na nagsasalita dahil dito ay binash siya ng mga battle rap fans.
Oo.
Right away, I set him up.
Yung ano, yung tournament.
Humingi ako ng ano
Ah, yeah, yung tournament, yung tournament.
I get, I say, yo, man, he was the champion.
Tas
Oo.
And, and thanks for M-Zite.
Zaki, Za- uh, I was wondering who the fuck this
And look at M-Zite for saying, yeah, you know, like,
Oo.
Zaki dude was. Tas, I mean, that's fucking different.
oo, nakaka-thrill yun. Kung ako mag-uumpisa pa lang ngayon, wala pa akong battle rap name.
I mean, I started, I started sa, sa Flip Top as an on-the-spot sign up kami ni Apex.
Doon ako pupunta.
So, kasama ko ni, kasama ko ni Because my first match was in Sunugan versus Smugglaz.
Oh, yeah, I remember. And I was there on your first match.
Tas talo ako.
Yeah, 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 yeah.
Tamang, oh, ano, talo ako, hindi ko ano eh. So, tamang bawi ako ngayon.
Yeah.
At sa huling balita, sa interview nga kay Price Tag, tila dito ay kinukwento niya ilan nangyari kung paano siya nakapasok sa FlipTop at bakit si Badang ang nakalaban niya sa kanyang debut battle.
Sinabi ni Enigma kay Donji kung si Price Tag sa'yo, artist mo ba?
Hmm. Mm.
And then, kukunin kita, Donji, sa isang event, yung buong Shots Fired, dalhin mo si Price Tag sa akin.
Dahil sa music video na 'to.
At wala akong idea kung ano yun.
Mm, mm.
Akala ko baka mag-sign ako ng deal, label, o ano ba to?
Label, oo, ng label.
Music ba to? Ano?
Mm, or kung ano man.
And then, nag-usap kami.
Enigma, ni Enigma, oo, ni Enigma.
Trabaho tayo. Ay, ano po yun, sir? Anong trabaho? Akala ko gagawin niya akong cameraman o ano.
Oo. Oo, oo.
Hindi, battle ka. Ha?
Sa tingin mo bakit? Sa tingin mo bakit?
Hindi ko alam eh. Nung time na yun, hindi ko siya natanong kung ano yun. Pero, siguro dahil sa music ko, sa music ko na parang ako na lang ulit yung naglalabas ulit ng gangsta rap or Shots Fired na lang yung naglalabas ng gangsta rap or nakita niya na kaya kong bumattle kasi bata pa ako.
Oo, oo. Mm, mm. Mm,
And then sabi ko sa kanya parang di ko kaya. Hindi, sige na. Ma- ikaw, ikaw, saan ka maging komportable, mamili ka. So yun yung nilabanan ko si Badang.
Okey.
Tinuro ko si Badang. Ayan.
Tinuro mo siya, pero kilala mo siya kasi once who never made it, idol din, oo.
Oo. Idol ko siya eh. Kaya ako siya tinuro nung time na yun. Sorry, Badang ha, pero I love you.
Oo.
Nagpa-picture ako sa kanya sa La Union nun. Kasi may show sila ni Mister Blaze, siya, Slick and Sly Kane. I'm a fan.
Mm.
Bata, makikinig. Idol pa picture. Tinarayan ako ni Badang. Tinignan niya ako pataas baba. Eh, naka-boots ako noon ng Timberlands. Nakatupak ako ng damit.
Ah.
Parang di ko alam. Yun nga yung, yun nga yung sinasabi ko sa'yo eh. Ultimong sikat na rapper na noon, naaangasan na sa akin. Ang sabi ko naman, idol pa picture.
Okey, okey. Oo, mabait naman yung approach, mabait yung approach.
Oo. Eh, naaangasan na siya sa akin na parang, sino ka? Eh, syempre, sa isip ko, sorry Badang ah, pero bahala ka na kung ba nagkita tayo.
Mm.
Wala naman problema, magkikita tayo eh.
Mm.
Sabi ko sa isip-isip mo, sapakin ko kaya to?
Okey. Kasi maangas ka na na at that time, eh, na natapakan yung ego mo nun, eh, pwede rin, oo, lalaki tayo, eh.
Oh, idol na nga kita eh. Diba? Oo. Oo, sapakin ko kaya to. Tsaka mas matanda sa akin si Badang eh.
Ah.
Dang, love you. Pero sabi ko nga, eh, kahit magkita tayo, <laughs> hug mo na lang ako. So, ayun. Nap- napikon ako. So, nung time na yun, siguro after three years, three years, pinakita ko siya, yan, yan. Gusto ko makalaban yan.
Mm. Oo, tinuro mo agad siya.
And then nun, paano ba tong flip top? Habang tumatagal, kinakabahan na ako.
Oo, siyempre first ever.
Hanggang dumating yung laban sa uh, Quantum Cafe.
Dito sa Makati, malapit lang sa'min yun, legend na spot yun, ah.
Quantum Cafe. So, nakavan kami nila Donji. Kasama yung Shots Fired.
Mm.
Nagiinuman kami sa van. Oh, itagay mo para ano, pampalakas.
Ang palakas, ang palakas. Eto tag Okey.
G, di ba Sabado ngayon? Sabi ko. Oh, bakit?
May idea ako eh. Maganda gumimik na lang tayo.
Ah, oo.
Feeling ko, pangit yung flip-top na yan, mapapahiya lang tayo. Ulol, hindi, didiretso namin to, tanga.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi. Panindigan mo yan, wag mo ko ipahiya.
Oo.
Yung nakakarinig na ako ng mga battle, yung mga nag-uugungan na yung sa mga sumisigaw, oh, yung mga ganun.
Oo.
Ayoko na ito eh.
<laughs> First battle.
Ayoko na ito. Ah, yung first, first battle ko talaga, hindi ko alam kung ano nangyari. Kung maniniwala kayo.
Mm.
Hindi ko alam, hindi ko talaga alam. Panalo na ako. Ah, panalo na ako. Ang weird. Na parang feeling ko, nag-autopilot lahat.
Talaga? It, it, parang panaginip. Parang panaginip na hindi mo na maalala.
Panaginip. Oh, panalo ko, panalo ko, nanalo ko, nanalo ko. Nakakatawa. Ewan ko sa iba, pero nangyari sa akin na parang autopilot lahat, and then yung angas, yung, yung bars, yung kung paano yung gestures ng katawan ko na pinapractice ko everyday.
Mm.
Nag-autopilot yung, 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 yung nagalit ako.
Oo.
Autopilot talaga na hindi mo yung parang, example, sa basketball, alam mong ko-crossover ka.
Okey.
And then kung pupunta ka ng, papunta ka ng right, and then be behind the back ka sa left, kasi alam mong susundot siya sa right, and then sa lay up ka, or it's either mag one two step ka sabay pull up ng, pull up ng jump shot.
Oo, oo. Oo, oo.
Di ba parang ganun? Sarap naman, hindi, uh, parang ito yung di-deliver ko, tapos ito yung sasabihin ko, yung alam mo yung aware yung utak mo.
Kung ano yung oo.
Hindi eh. Hindi ganun yung nangyari. Parang nag-autopilot. Pagkatapos nun, pagkatapos ko mag-angas, pagtalikod ko, umiinom ako ng beer, sinabi ko kay Donji, nanalo ko.
So kayo ba, anong masasabi nyo sa pahayag na ito ni Price Tag at sa performance ni Jaydee sa Taiwan? Kung ano man sa loobin mo ay comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.